Ng terminal nga ng kanyang tricycle. So may utang doon, mga nagpapautang, nagpapahulugan, 5, 6. So ang ginawa ko, nung nakakuha siya ng SS, kasi noon eh sinisingil siya kahit hindi siya nakakapamasada. So syempre, kakarapatan naman nila yung maningil kasi nga may pagkakautang yung asawa ko. So ang ginawa ko, nung makuha ko yung pera sa SS ng asawa ko, sabi ko sa asawa ko, bayaran mo na lahat ng utang mo at huwag ka nang uling uutang. So guys, wala po akong against sa pangungutang. So until now naman po, eh, may utang po ako. Pero, alam niyo yung good loan and bad loan. So yun, may pagkaka... Hi guys! Welcome po ulit sa aking channel. This is Lyn Malachi po. Simplify Happiness, simpleng buhay, buhay na walang arte, less stress. Join me guys sa aking simpleng vlog for today. Isang magandang buhay po sa ating lahat. Yan, sa magandang buhay po, welcome po sa aking channel. So yan, sa mga bago pa lang po, ayan, nakapasyal dito sa aking channel. So yung aking channel is more on budget tips, financial tips. So iyan naman po ay base lamang sa aking experience bilang isang nanay po. Ano ba yung ating pagkukwentuhan o pagsasaluhan? So yun, yung perang palaging kapos. So yun, yung parating short, parating kulang, yung pera na hindi talaga umaabot. So ano ba yung mga financial tip na maibibigay ko sa inyo o ma-share ko ayon po sa aking experience bilang isang nanay. So yun, alam nyo guys, marami kong pinagdaan ng pagsubok sa aking financial life. So siguro yan, dito tayo inakay, kaya yan, nakakapagbahagi tayo ng ating mga experience at yung ating mga pinagdaanan tungkol sa buhay pananalapi. So yun. So ano ba yung mga financial tip na maibibigay ko sa inyo o yung sa perang palaging kapos, parating ubos. So yun. Kapag ka ang pera mo ay laging kapos, so ganito ang iyong gawin. Ayan, pagka ang pera mo ay kapos, so ayan, bago ka pumunta sa pangutang, sa pag-utang, or pagre-renew ng loan, or sa paghahanap ng mga online loan, so ito muna ang iyong gawin. Kapag ka ang iyong pera ay kapos, number one, mag-pray. So yan, napaka-importante ng prayer. So dapat ipag-pray mo na ayan, nagabayan ka, i-guide ka sa iyong buhay pananalapi. So yun ang napaka-importante guys, yung dapat ipinagdarasal natin yung ating buhay na yung ating buhay pinansyal. So alam nyo, maganda talaga yung humingi tayo ng guidance doon sa... So ito naman po ay kanya-kanya po tayo na paniniwala. Pero talaga yun na napaka-effective na talagang nagpabago ng aking pinansyal na kalagayan sa buhay. So hindi ko po sinasabi na ako ay mapera. So alam niyo yung buhay na magaan. So ito nga yun, yung pagka... Ang hirap kasi ng palagi kang short, parati kang kapos sa panggastos. Sa number one, dapat ipag-pray nyo yung inyong buhay pinansyal. So dapat lagi tayong mag-aas ng guidance. So napaka-importante nun para maging ano yung ating, hindi magulo yung ating isip kung ang una nating gagawin is Parating hahanapin natin yung pag-utang. So dapat yun. Pag-pray mo yung iyong buhay, pananalapi, yung iyong financial life. Two, dapat upuan mo ang iyong financial na status ng iyong buhay. Upuan mo, ilista mo yung mga bayarin mo, yung iyong mga gastusin. So dapat ilista mo talaga yung mga bayarin mo. So syempre kapag ka nailista mo yun, nabayaran mo yun. So yung mga iyong pagkakautang, yung mga ginagastos mo. So syempre, magiging dagdag yun sa iyong budget. So dapat upuan mo, ilista mo yung mga babayaran mo. So dapat sa aking sariling opinion, dapat mas mauna mong bayaran yung mga maliliit na utang. So yun, kapag nalista mo yung maliit, una mo na maliit, tapos sa susunod na maliit, susunod na, so hanggang sa yung pinakamalaking utang. So kapag ka nagawa mo yung gano'n na ano, yung alam mo kung kailan yung mga due date mo, alam mo kung kailan mo sila babayaran, alam mo kung ano, kung kailan yung takdang araw ng kanyang bayaran, yung iyong mga pagkakautang. Alam mo, mapapaglaanan mo yun ng sapat na budget, mapapaglaanan mo yun ng sapat na pambayad. So kung yun ay magagawa mo yung ilista mo lahat ng iyong pagkakautang, yung lahat ng mga atraso mo, kasi mas maganda yung gano'n na gagawin mo, na maililista mo yun. Kasi kapag ka nabayaran mo unti-unti yung maliliit mong utang, hindi maidadagdag mo siya sa iyong panggastos. Hanggang sa later on maano mo yan na unti-unti mababayaran mo na pati yung malalaki mong utang. So dati ang ginawa ko guys, binayaran ko yung utang namin sa tindahan. So dati ganun, ultimo bigas, inuutang namin sa tindahan. So yun. Ultimo bigas yan, inuutang namin mag-asawa sa tindahan. So may mga dalang karton yung anak ko, listahan ng utang, binigay iyon ng tindahan. So doon kami kumukuha ng bigas, doon kami halos kumukuha ng aming bayarin, aming gastusin. Araw-araw doon kami umuutang yung bigas, sardinas, asukal, kape. So parang ang bigat araw-araw kasi may utang ka. So yun nga, sa kagaya sa naikwento ko na yung aking asawa ay na-aksidente yung kanyang kamay at nakakuha kami ng pera sa SS. So sa kanyang SS. So siya po ay self-employed. So nakakuha kami ng 6,000. So siya din po ay may utang. May utang sa, kasi ang aking asawa is nagta-tricycle driver po. So may utang siya doon sa may ano sa may kanto. So kanto yun kasi doon ang terminal ng ano, may ang terminal ng motor. Unang terminal nga ng kanyang tricycle. So may utang doon, mga nagpapautang, nagpapahulugan, 5, 6. So ang ginawa ko, nung nakakuha siya ng SS, kasi noon eh, sinisingil siya kahit hindi siya nakakapamasada. So syempre, kakarapatan naman nila yung maningil kasi nga may pagkakautang yung asawa ko. So ang ginawa ko, nung makuha ko yung pera sa SS ng asawa ko, sabi ko sa asawa ko, bayaran mo na lahat ng utang mo at huwag ka nang uling uutang. So guys, wala po akong ano against sa pangungutang. So until now naman po, eh, may utang po ako. Pero alam niyo yung good loan and bad loan. So yun, may pagkakautang po ako. Pero yun eh, ano naman po, hindi kumbaga, hindi yun sa tao or ano. Basta yung sa susunod pong vlog, sasabihin ko po sa inyo kung ano yun. So meron tayong mga good loan and bad loan po. So ang hirap kasi yun yung araw-araw ang uhulog. So biruin mo araw-araw ko maghuhulog. May utang pa kami sa tindahan. So ganun, dapat talaga upuan mo. So inupuan ko talaga yan guys. Inilista ko kung ano talaga yung gusto ko mga matanggal sa payslip ko. Inilista ko talaga yung gusto ko matanggal, yung sa tindahan, sa tao. So unti-unti, naayos. So yun.
Kapag ka ang pera mo ay kapos or yung budget mo ay kapos, so ito yung number 3. So number 1, mag-pray. So number 2, upuan, ilista yung mga lahat ng bayarin. So number 3, ito, mag-adjust ng budget. So ito yung sinasabi na dagdag bawas. So kapag ka kasi masyadong marami kang utang, maliit yung pumapasok na income, so mahirap yon. So dapat talaga mag-adjust tayo ng budget. So bawasan natin yung mga pwedeng tanggalin sa ating budget. So ano ba yung mga tinanggal ko? Hindi po ako talagang matagal na po, matagal ko nang hindi na ipapasyal sa mall yung mga anak ko. So hindi ko po yung kasi dati parang parati nagmo-mall, yung mga ganun. Pagka nagkapera, tatakbo ko agad dun sa mall, bibili ng mga damit kahit hindi naman kumbaga hindi pa naman pwede pa namang hindi bumili. So maganda rin bumili pagka hindi in season yung halimbawa bago magpasko, mas mura yung matagal pa ang Pasko, bumili ka na ng mga damit. Pero kasi nga kumbaga na-observe ko kasi na kapag ka ganun yung bigla kang nagkapera, itatakbo mo sa mall, mas mahirap eh. Kasi parang ganun kasi ako dati, kapag ka nagka-extra akong pera, o pasyal tayo doon. So pagpasyal, so syempre makakabili ka ng mga kung ano-ano na hindi naman importante. So yun yung binawasan ko po. So ang ginagawa ko ngayon is kahit paano yan, nag-uwi ako sa kanila ng mga pasalubong. So hindi ko na sila dinadala doon. So yan, inuwi ako sila ng pasalubong. So syempre, kailangan na bigyan natin ng little happiness yung ating self. So yan, ganyan na lang ginagawa ko sa kanila, inuwi ko sila ng pasalubong. So ano pa ba yung mga binawas ko? So yun, nagmo-monitor ako ng mga gamit dito sa bahay, ng mga naka-on. So yun, dapat sa ating mga electric bill. So yung ating pinagtatanggal ko yung mga ibang yung mga electric kagaya ng rice cooker. So diretso na kami sa gasol na nagsasaing. And then ano pa ba yung mga inano ko, yung mga electric kettle. So yun pinagtatanggal ko. So yun talaga yung kumbaga yung magdadagdag bawas ka sa budget. So ano naman yung dagdag? So yung magdagdag ka ng extra pagkakakitaan. Kagaya po ako, nagtinda po ako ng mga beauty product. So sa ngayon hindi na po. So kasi mahirap din yung mga ganun eh, yung mga sa kasi parang may mga quota, so ang hirap. So mga branded na plasticware, so yun, nagbenta rin po ako nun. So ngayon ito kahit paano yung aking pag-YouTube, ayan, nakakapag ano tayo ng dagdag kita dito sa YouTube. So yan, dapat ganun, magdagdag, bawas, mag-adjust tayo ng budget, tanggalin yung mga pumapasok sa ating budget monthly na hindi naman talaga importante. So yun, ano niyo, aralin niyo yung mga gastos niyo yung araw-araw na galawan sa inyong pamilya.
Number 4, pagkakapos ang iyong budget, so yun, dapat ito gawin mo, mag-save. So napaka-importante, kahit na maliit yung pumapasok sa inyong incomes, kahit na kapos, short yung inyong gastusin, kumbaga kapos nga yung pera nyo, mag-save pa rin kahit paano, kahit pakonti-konti. Kasi alam nyo guys, ito yung makakaiwas sa inyo sa utang eh, kapag ka natuto tayong magtabi. So sabi nga, kapag ka nahawakan mo yung salary or may pera ka, save first and then tsaka nyo i-budget yun. So yun, napakaganda nun, napakaganda nung ano na yung practice na yun. So eto, kanya-kanya naman tayong paniniwala guys. Matutuhan ko po yung 10-20-70 financial rule ng life. So iyon, medyo naging magaan ang aking naging maayos yung aking financial na status ng buhay. Hindi ko po sinasabi na ako ay mapera, hindi ko sinasabi na ako ay may excess na pera. So alam niyo yung ano kasi yung galawan na pagkagalaw mo, konting galaw utang, pagka konting ano, kibot, hiram sa ganyan, takbo sa ganito. Ang hirap ng ganoon <laughs> guys. So yun yung inaano ko guys na napaka-thankful ko po kasi yun yung natanggal sa aking buhay. So yun, matutong mag-save kahit paano. Ayan, some sample guys. So ayan. Oh, ito yung mga ang may nilalaan po kasi kong budget sa aking electric bill. So pagka bumababa siya doon, so itinatabi ko dito guys yung ano, yung aking natitipid sa kuryente. So yan. So kahit paano, di ba, nung ginawa ko, ayan, umuulan guys. Nung ginawa ko yung naging maayos yung galawan ng aking financial na buhay. So yon. So ito na guys. Number 4, number 5 na tayo. So yung number 1 is mag-pray. Number 2, upuan nyo, ilista yung mga inyong pagkakautang, mga dapat bayaran. Number 3, mag-adjust ng budget, dagdag, bawas. So yun, number 4, mag-save. So number 5, ito guys. Guys, ang napaka-importante. So, hindi naman natin kailangan na maging sobrang matalino, so sobrang magaling. So, yan, dapat dagdagan natin yung ating financial na kaalaman. So, yung sinasabi nila, financial literacy. So, napakatotoo nun guys. So, hindi mo naman kailangan mag-enroll sa kung ano-ano na ano. Ito na, nandito na kay YouTube, ino-offer na yan ni YouTube yung mga ganyan na ano. So marami kang mapapanood. So doon matututo ka. So dapat talaga meron tayong financial literacy, yung kaalaman natin sa paghawak, tamang paghawak ng pera. So yun, nung alam niyo yung natutuhan ko yun guys, yun nga naging magaan, maalwa na yung hindi ka parating kada kibot mo utang. So yan, sana may natutuhan kayo guys. So yun, dapat talaga magkaroon tayo ng iba yung kaalaman sa tamang paghawak ng pera.
And guys, thank you, thank you for watching. I hope na itong aking shinare o binahagi is na kahit paano ay makakatulong sa inyong pinansyal na buhay. So ayan, magiging magaan, maalwan ang ating buhay. So ayan, more blessings sa ating pamilya. So ayan, thank you, thank you for watching, guys. And don't forget po to subscribe, to hit the red button for the notification of my upcoming videos. So ayan, sa magandang magandang buhay po sa ating lahat. Thank you for watching, guys.